Ayan, isang mainit na umaga sa ating lahat. Ayan. For today's video, ipapakita ko sa inyo yung aking mga alaga na ginagamit ko sa bukid. Pag malayuhan, halimbawa dumadayo kaming magtanok, guys. Iba-iba ang uh, specs nila. Hmm. Pakita nyo. Unahin natin itong aking ano, Miata. Ayan ang ating Miata. Ang kanyang batalya guys ay isang bakal. Mas matibay ng konti. Ayan, kita ninyo. So parang mga preno niya is naka-upgrade na yan. Kita nyo. Ang kanyang pedal ay hindi ko na pinapalitan dahil pangbukid lang naman natin yan. Yan. Di-cambio siya guys. seven speed. Ayan. Ang kanyang gulong is round twenty-eight point five. Alloy ang kanyang ano rim. Hmm. Kita nyo naman. Quick release sa unahan. Pero sa likod hindi ko ginamitan ng quick release. Kasi baka nakawin pag ano, pinaparking ko. Medyo malayo kami sa naiiwan sa kalsada at pag uh, pumupunta kami magtalok. Mm, yan. Tignan ninyo. Yan. Lipat tayo dito sa isang aking alaga. Ayan guys, isang old style na bisikleta. Ang batalya niya is bakal, pinalitan ko. Kasi naiwan sa aming bahay sa Quezon City yung alloy niya. Eh, pero ang kanyang mga gamit is, ayan, kita nyo dyan. Oh, nag-upgrade na ako. Shimano one oh five group set. Tapos ang kanyang handle post, drop bar. Ayan, kita nyo. Nagpalit na rin ako. Ang preno niya is, kita, kita nyo. Ipapakita ko sa inyo. Oh.
Ayan o. Shimano Sora. Oh. Yan. Yan ang ating ano, ang kanyang mga ano, spokes kung tawagin sa English, rayos kung na, ah. Stainless guys. Stainless din ang rim niya. twenty-seven point five yan. Yan pa yung mga original niya. Na ang naiba lang yan guys ay yung ano, yung brake caliper na iba, pero group set yan, Shimano one oh five. Yan ang aking pinagmamalaki sa pangalawa kong unit. Eh, dito naman tayo sa pangatlong unit. Makita nyo yan. Ayan ang pa, pinangangarira natin. Mm. Ayan, full Sora group set. Walang nabago dyan guys. Kumpleto yan. Hmm. Diyan na lahat. Cambio, tapos sprocket. Ayan, kita nyo. Sora. Ayan. Yan, ito po ay hindi natin pinagyayabang, kundi pinapakita lang natin na yung ating mga alaga ay maayos pa. Nilalagay natin sa tamang lugar. Eh, pinupunasan natin, lilinis natin. Yan naman, yung kanyang gulong guys is, ano yan? twenty-eight point five. Hmm. nine speed. Ayan o, dalawang plato niya sa harap. Kalakaran naman yan sa mga kanyang R B. With speedometer na guys yan. Ayan o. Tinanggal ko ang tail light niya. Kinabitan ko lang ng ano, ng maliit siya. Para in case of emergency, pagdating ng gabi, may makikita sila yung mga nakasunod sa atin. Ayan. Hanggang dito na lang itong ating mga pinapakitang mga alaga. Alaga natin. <clears throat> Ayan. Ito naman, pinangbubukid natin. Isa na ito. Yun ang hindi. Kasi gawa ng pinangangarira natin yun. Siya nga pala, Manong Lakay Assorted Vlog po. Ayan. Nakita nyo naman. Tatlo yan. Tatlong unit.
Para may ginagawa tayong service. Pero bukod doon, hindi lang naman yan ang service natin. Mayroon naman tayong umaandar din kahit papaano. Ayan, nakita nyo dyan. Hmm. Ayan. Pero hindi ganong, hindi natin kabig na ginagamit yan. Dito tayo sa dalawang unit dito. Nandito tayo sa bahay. Ayan. Salamat at uh, magandang umaga. Magandang mainit na umaga, Martes ngayon. Medyo masama ang pakiramdam natin dahil gawa nung tayo ay nag, nag-spray. Naghugas tayo bigla. Ayun siguro ang nangyari. Kaya kagabi nilamig tayo. Salamat, medyo kahit hindi natin kaya eh, tumatayo tayo para tignan natin ang kung ano pa man dyan. Yan. Maglalambing lang ako sa inyo. Yung mga hindi pa nakasubscribe dyan. Ayan, pasupport na lang. Pasubscribe, pakipindot ang notification bell para updated kayo sa mga marami ko pang videos na i-upload para sa ating lahat. Inuulit ko, isang magandang umaga. Mainit na mainit na umaga, bagamat kahapon ay umulan. Nabanlawan yung aking ano, inisprehan, pero kumana pa rin. Pangdamo guys. Ayan. Ganito na lang. Bye-bye.